Hello, mga Gurong Misyonaryo. Kumusta? Good morning, good morning. Madami ako nakikita sa social media na nagpo-post na pagod na sila. At kahit minsan sa sarili natin, nasasabi natin na, oo nga, pagod na ako, hindi ko na kaya. Ngunit kapatid, mahal ka ng Diyos. At never kang sinukuan ng Diyos. Never tayong iniwan ng Diyos. Never tayong pinabayaan ng Diyos. Sa Philippians four thirteen, sabi po doon, I can do all things through Christ who gives me strength. Kaya ibig sabihin, lahat ay binigay ng Diyos, pagsubok man, problema, o kahit anuman, uh, karamdaman man, inalaw ng Diyos sa buhay natin dahil alam ng Diyos na kakayanin natin yan. At lahat ng mga pangyayari sa buhay natin ay may dahilan yan. Tangi ang Diyos lang nakakaalam. Ito, isa lang mga kapatid, huwag bumitaw sa Panginoon. Siya lang ating lalapitan. Huwag tayong, mani- huwag tayong magtiwala sa tao dahil ang tao binibigo tayo, minamarites tayo. Ngunit kapag tayo lumapit sa Diyos, siguradong yayakapin ka ng Diyos, tutulungan ka ng Diyos na itatayo at pagagalingin ka niya. God bless you. I will pray for you, Lord. Thank you sa mga nakapanood ngayon. Bless him. Provide their needs, O God. And thank you, Lord God, that you will lead them uh, in your presence, O God. Thank you, Father. We'll give you back all the glory, honor, and praises in Jesus' mighty name. Amen. God bless you. Thank you for watching.